Natin kung ano yung mangyayari sa church. Kasi di ba, bilang isang end-time believer of Christ, o end-time bride of Christ, sabi niya, kailangan alam natin kung ano yung mangyayari, bakit kailangan natin ikasal. And then, sabi niya, o bakit kailangan ma-delay yung ano, yung rapture o yung, yung pinaka, yung pagdating ng bridegroom. Kasi sabi doon, ah, uh, binigyan, hindi pa siya dumarating kasi binigyan niya tayo, binibigyan niya tayo ng, ng rapturing faith para sa ganun, pagdating niya, maging qualified tayo as a bride. Then sabi niya, doon po sa First Timothy four three, sabi, forbidding to marry and commanding to abstain from meat which God hath created to be received with thanksgiving of them which believe and know the truth. Sabi niya, mapapansin natin yung sinabi niya na forbidding to marry. Ibig sabihin nun, kumbaga, yun na yung pinaka-doktrina ng, ng Catholic Church. So, kung babalik tayo sa third century, di ba si Constantine, ah, uh, si Constantine, kumbaga, nag, nag, ano siya, under siya dun sa conspiracy, hindi lang pala, sabi niya, hindi lang sa conspiracy of men, kundi dun sa conspiracy of the spirit. So sabi niya, si Constantine, si Constantine, gusto niya maging emperor, di ba, nung time na yun. Tapos nakakita siya ng cross sa air. So, yun yung pinaka-sign niya to conquer. Para, sabi niya, kasi hindi pa nga siya yung pinaka-emperor, di ba? So, yung cross na yun, yun yung pinaka-sign niya na, ano, makaka-conquer, makaka-conquer na siya. Kasi sabi niya, yung mga, sabi niya, yung Diyos daw ng mga Kristiyano, ginagabayan siya para dun sa darating na, oh, para dun sa war. Then, sabi niya, nung, nung naging emperor na siya, pumunta siya dun sa mga sa side, kumbaga, pumanig siya dun sa mga Kristiyano. Pero, hindi siya talaga genuine Christian. So, sabi niya, kasi yung mga Kristiyano dati, katulad din ng mga Kristiyano sa panahon natin ngayon. And then sabi niya, yung church, dapat hindi talaga siya centralized by the government. Kasi sabi niya, yung, kumbaga, la, lahat o everyone is, is uh, sabi niya, free to to search the scripture. O free tayong lahat na patunayan ay content na kung ito ba ay false teaching or ito ba ay tama. So sabi niya ba, dapat, sabi niya, Kaya nga ang Diyos, nagbigay siya na ng pagiging Berean spirit in every believer na kailangan magkaroon sila ng hunger to prove o to know the truth. Tapos kasi sabi natin sa panahon nila, o sa, kahit sa panahon natin ngayon, kasi sabi mo nga di ba po kanina na, yung mga Kristiyano noon, katulad lang din ng mga Kristiyano ngayon, na ano sila, tamad silang mag-content. Kasi, kumbaga, tamad sila, parang iniisip nila, nasa haven na sila, nasa safe zone na sila, dun sa kanilang churches. Na yun na lang yung papaniwalaan nila. So, sabi niya, yun na yung kumbaga, yung mostly yung mga denomination ngayon, ganun yung mga pananaw. Even the end-time believers, yung ibang end-time believers, ganun din yung pananaw na hindi na nila kailangan mag-content kasi yun na yung kung ano yung meron sila, yun na yung tama. And then sabi niya, sa panahon ni Constantine, merong different denomination. Hindi yung denomination na ano, ah, Pentecost, Methodist. Kumbaga, may different ano sila, doc- doctrine dun sa Godhead. Kasi di ba nung sa time niya pinagdebatihan yung, yung Arian, tsaka yung Nicola, Nicolaitan, Arian tsaka Trinitarian. So, pinagdebatihan nila yun. So, yun yung pinaka pagkakaiba ng mga denomination doon. So, sa panahon ngayon, kunwari tayo, ah, Trinitarian, tapos yung iba Arian, tapos yung iba Trinitarian. So, wala pang specific na Methodist sila, Pentecost sila. So, about Godhead lang talaga yung, ano, yung message nila, yung pinakapananaw nila. Different beliefs of Godhead. Tapos sabi niya, during the time of Constantine the Great, di ba meron different understanding. So, si Constantine, wala siyang pakialam kung, ah, kung ano, kung, kung saan doon, kung sino yung mas tama, kung sino yung mali. Pero ang pinakagusto lang niya sa mga Kristiyano, kaya siya pumunta sa panig ng mga Kristiyano, para sa political power, para magamit sila. Kasi sabi niya, yung half ng Roman Empire, mga Kristiyano sila. So pag kinuha nila, kinuha niya yun, siyempre, malaki na yung ano niya, yung coverage niya. So sabi niya, nung nakaupo na siya bilang emperor, ah, ginamit niya yung power niya para makumbinse yung Council of Bishops na para ma-resolvehan yung problema dun sa Godhead. Kasi nga, di ba, nagtatalo-talo sila. So, yung pag-resolve nila yung na yun, na kinumbinsa, kinumbinsi ni Constantine yung bishop, hindi yun, ah, kumbaga yun yung pinakapag pag-unite niya dun sa mga Kristiyano.
Then sabi po niya, ang Diyos, inalaw niya yung mga different beliefs, different doctrines, kasi nga binigyan tayo ng freedom, di ba? Binigyan tayo ng free will. Pero sabi niya, bawat isa ay allowed din na lumakad kung sa, saan sa tingin nila ay tama. Pero kasi ang ginawa, ang ginawa ni Constantine, na once na hindi ka, kunwari, kasi ang nanalo talaga ng di ba Trinitarian. So yun yung pinaka-primary belief ng Roman Catholic. So once na hindi ka, hindi ka naniniwala doon sa belief na yun, papalayasin ka doon sa kingdom. And then sabi niya, katulad di ba ni Abraham na tinawag siya galing sa Ur after nung Tower of Babel. So, dun sa Tower of Babel, di ba, example din yun na ano siya, centra- one centralized church din siya. Kaya nga sila di ba nagkaisa na magtulong-tulong na gumawa ng tower. So, sabi niya, yung Holy Spirit, nag, yun yung pinaka nag, nag-work sa atin para magkaroon tayo ng freedom. And then sabi niya, di ba, sa time nga ni Constantine, kinonvince niya yung mga bishop na mag-agree sila doon sa isang paniniwala. So, kumbaga kasi ang pananaw nila noon, na once na kung ano yung will ng tao, yun na rin yung will ng Diyos. Kung ano yung sinasalita ng tao, yun na rin yung sinasalita ng Diyos. So parang bina, binaliktad na nila, ang pinapasunod nila yung Diyos. And then sabi niya pa, ah, uh, ayun na, na yung doc, yung Trinitarian doctrine, nung na-establish niya, yun na rin nag-start ng yung organization ng Roman, ng Catholic Church. Ang sabi niya, yung Catholic Church, hindi siya nag, nagsimula sa sa ano, sa iba't ibang doktrina except dun sa Godhead kasi may changes about Godhead sila. Tapos, maraming, yun nga sabi ko kanina, maraming iba't ibang view ng Godhead, pero nag- nag-unity sila dun sa ano, sa Trinitarian nga. So kapag hindi ka naniniwala doon, o may different beliefs ka, papaalisin ka nila sa kingdom. And then sabi niya, bakit daw yung, kasi di ba Pergamo, ano ba ibig sabihin ng Pergamo? Yung Pergamo, di ba, is seat of Satan. So,
Throne. Throne. Throne or seat.
opo, seat of Satan, throne of Satan.
Okay.
Citadel.
Citadel.
Sabi niya, asan ba yung verse na? Ito po, Hebrews four twelve. For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged Sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intent of the heart. Sabi niya, di ba yung salita nga ng Diyos is matulis siya na katulad ng dalawang, yan, two edge, dalawang talim, magkabilaan.
Dalawa. Magkabilaan. Tawag ng double blade.
Apo. So sabi niya, importante na tayo ay especially mag-exhort one, one another sa Hebrews ten twenty-five at mag-prove tayo ng, mag-prove all things. At sabi niya, i-divide natin, sabi niya, we should able to divide the sword of the Spirit. So, kailangan i-divide natin yung sword of Spirit, yung pinakasalita talaga ng Diyos. And then, sabi niya pa, yung mga ta, yung sa Pentecostal, meron silang sensation. Kasi may binigay siya ditong verse, Hebrews five twelve hanggang fourteen po. Sabi niya, yung merong discernment, discernment ng mga Pentecostal, na ano, kumbaga parang na, yung sa sensation niya, parang may nararamdaman ako masamang espiritu sa lugar na to. Tapos, o kaya, yung taong to, ano, merong masamang espiritu dyan, ganyan, ganyan. Pero sabi niya, yung, yung pinakatotoong discernment is yung salita ng Diyos. Yung, yun yung pinaka-higher form of discernment.
Amen.
Kaya sabi niya, merong mga, ayun, sabi ko rin kanina na merong mga followers na hindi na nga sila nag-prove ng mga bagay-bagay. Kasi sabi niya, kasi ganun yung, ano yung nature ng tao ngayon po, di ba, na, hindi, okay na kami dito. Okay na kami, kumbaga parang tama na tong ano, tama na tong pinapanigan namin. Kasi hindi alam nung iba na, ah, uh, kumbaga, hindi alam nung, kasi mostly yung mga minister, merong hindi nila alam o hindi sila aware na naka-close na pala nila yung mind ng ano, yung mga membro nila. Pero meron din talaga sinasadya na huwag huwag na kayong makinig sa iba. Kumbaga, ang ginagawa nila, ini-spoon feed na lang nila yung mga mga member nila. Kaya ang paniniwala is, ano, kumbaga, mas okay na sila dito. Kasi syempre nga naman, kapag pumunta sila sa ibang church, iba na yung ano, iba na yung pananaw. So, katulad sa atin, pag pumunta sila dito, ano talaga, mapag-prove sila. So, parang may iba sila, di ba? So, ayun. Nasabi niya pa, pero sabi niya, kailangan yung mga ministro, yung, yun yung pinaka-importante na hindi nila sarahan yung isip ng, ng tao. O hindi sila pagbawalan na ano, na mag, mag, mag-content sa iba. Tapos, sabi niya pa, yung beginning ng Catholic Church, pero kumbaga, wala pa talagang Catholic Church na na-organize.
Kumag, nung, nung, yung una kasi, di ba, Godhead pa lang yung ano, yung pinaka-doctrine. Tapos susundan na yun ng Baptist, baptism, tapos kung ano-ano pa. Tapos naging organization sila, naging Rome. And then, sabi niya, yung Rome, kaya di ba Seat of Satan, Pergamus, naging citadel siya kasi yung Rome, yun na yung pinaka-umpisa na umupo sila doon sa trono. Sila na yung pinaka may nagkaroon ng power. Tapos sabi niya, yung bishop, siya na yung, nag, yung Bishop of Rome, siya na yung naging bishop of all bishop. So, ayun, sabi niya, doon na nag-start yung Nicolaitan spirit. At everything or lahat ng churches, naging ano sila, government centralized na sila. Tapos sabi niya, sino yung ano, nag-play ng role as Balaam? So, ito ba daw ay yung si Constantine o yung bishop? So, yung pinaka, yung pinaka Balaam, sabi niya, wait na po, he was a prophet in Hebrew. So, sabi niya, yung si Constantine, siya si Balak.
Yung bala, si Balaam Juan.
Tapos yung bishop po, siya si Balaam.
Amen.
Kasi, sabi niya, kung they were in agreement of him to organize a centralized church. Sabi niya kasi yung si Balaam, tinuturuan niya yung children of Israel na kumain dun sa pagkain na hinandog sa mga Diyos-Diyosan.
Inandog.
So, sa, yung, so yun na yung food offered to idols, yun yung pinaka-doktrina na Trinitarian o Trinity. So, pag nasa Trinity, maraming kung ano-ano pang food offered to idols na pinapakain sila. Katulad, sabi ko nga yung baptism, di ba? Simula na kailangan Father, Son, Holy Ghost yung baptism o binyag sa bata, ganyan. Tapos, purgatorio, di ba, nag-start, sila din yung nag-start, no, na meron daw lugar na, na pag pupuntahan yung mga namatay, na mga akyat-akyat, ganyan. Tapos yung mga, yung mga santo-santo na kailangan pag-prayan na gagalit daw sila doon pag nahawakan nila o pag lumuhod sila doon. So, kahit tulad, yung mga ganun po, yung mga, mga rituals nila, yung mga, yung mga ginagawa nila, yung mga pabasa, ganyan, ganyan. So, yun, yun, nagiging idolatry na yun. So, sabi niya, dahil dun sa bishop o kay Balaam na Nicolaitan, kumbaga naging Nicolaitan sila. Tapos, di ba later on sa Revelation, yung Nicolaitan na spirito na kinakagalitan ni, ni Kristo, naging doktrina na siya. Kasi, kumbaga, nagiging ano siya, gawa ng isang tao, kaya nagiging doktrina na rin siya. Nagiging turo na rin siya. So, ayun lang po.
Very pretty.
Okay, Brother Eric, stop, uh, Tagalog. Stop, stop.